For today's video, mga idol, tayo ay magsasabaw ng karne ng baka. At ito yung ating mga gulay, mga idol, kangkong, okra, sitaw, at ito yung ating talong, at mayroon tayong labanos. Ito rin ang ating mga sangkap, green chili at saka sibuyas. Dahil sa mahal ng baka, mga idol, ang ating sasabawan na karne ng baka ay yung nasa loob ng lata. Ayan, Argentina corned beef, mga idol. At ito naman yung ating pampaasim, ito rin yung ating cubes, beef cubes, mga idol. So ngayon, mga idol, maglalagay lang tayo ng mantika dito sa ating nakasalang na kawali. Alright. So atin lang gigisahin itong ating sibuyas, mga idol. Ayan. Tapos hahalu-haluin lang natin yan, mga idol, hanggang sa lumabas ang pinakamatapang na amoy ng sibuyas. Alright, mga idol. At pagka yan lumabas na ang matapang na amoy, lagyan natin ng tubig. Simpleng sabaw lang ito, mga idol. Lagyan natin ng pamintang durog. At lalagyan na rin natin, mga idol, ng kunting asin. Pagkatapos ito, lagay rin natin yung ating labanos, mga idol. At atin naman takpan para kumulo sa loob ng 15 minutes. At ito na, mga idol, kumulo na ang ating tubig na pinakukulo. Ilagay na natin yung ating gulay, okra, sitaw, at talong. Atin rin takpan, mga idol, para kumulo agad sa loob lang ng 5 minuto. At ito na yun, mga idol, kumulo na siya. Ilagay na rin natin yung ating beef cubes. Pampasarap yan, mga idol. Ngayon, mga idol, ilalagay na natin yung ating baka na nasa loob ng lata. Argentina corned beef. Ayan. Atin lang halu-haluin at ilalagay na rin natin mamaya ang isa pang lata na corned beef. Alright, mga idol, at ito na, ilagay na natin yung isang lata pa na corned beef. Atin lang halu-haluin yan, mga idol. Ngayon, ilagay na rin natin yung ating talbos ng kangkong at ilagay na natin ang green chili at atin lang halu-haluin rin ng bahagya hanggang sa maluto yung ating mga gulay. Alright, mga idol, ilagay na rin natin yung ating pampaasim. Ayan, lagyan na rin natin ng kunting bitsin, mga guys, mga friends. Atin lang halu-haluin para mahalo ang mga sangkap lahat. Kung kayo di pa nakakapagluto ng ganitong luto, mga idol, magluto kayo at napakatipid nito. Dahil sa mahal ng baka, ito ang gawin nyo. Ayan. Simpleng luto lang ito, mga idol. Titikman muna natin kung tama ang lasa. Alright, mga idol, tamang-tama ang timplada natin at luto na nga itong ating karne ng baka na inasiman. Ayan. At ngayon, mga idol, pwede na tayong kumain. Simpleng pagkain lang ito, mga idol. Simpleng ulam. Tipid na tipid. Para ka na rin nakaulam ng karne ng baka, mga idol. Ayan, sinabawan na karne ng baka, mga idol, inasiman. Ayan, ngayon kakain na tayo, mga idol.
Ito na mga idol, mga friends, ang aking nilutong sinigang na baka. Yan, kung di kayo nakakabili, katulad sa akin, di nakakabili ng karne ng baka at napakamahal, Argentina lang mga idol, mga friends. Oh, may masarap na tayong pagkain, may masarap na tayong ulam. Alright, kain tayo. Tapos meron akong pinritong tuyo. Ayan. May konting kanin mga idol. Para ka na rin nakakarne ng baka. Argentina baga oh. Ang sarap mga idol. Magluto rin kayo ng ganito sa inyo. Tipid na tipid ito. Yan. Tapos may mga gulay mga idol. Magkakamay tayo. Kain tayo. Labanos. Tapos may tuyo. Bagay na bagay ang tuyo.
Dami ko baga manok, mga alaga, mga idol. Kaya sige tigtilaok. Kayo ba, marami rin kayong manok na alaga?
Ang sarap, mga idol.